Isang magandang umaga, mga ka-PhilHealth, and welcome po sa second episode ng ating Alagang PhilHealth Live. At ito na nga, isang panibago o good news ang pag-uusapan natin ngayon. At syempre, makakasama natin ang ating special na panauhin mula po sa Benefits Development and Research Department ng PhilHealth. Walang iba kundi si Miss Abigail Estrada. Welcome, Miss Abigail!
Thank you, Sir Bill.
Yes, baka may gusto kang batiin, Miss Abigail. Batiin na natin bago tayo magkwentuhan.
Okay, salamat po. Binabati ko po ang aking mga kasamahan, lalong-lalo na sa Benefits Development and Research Department, sa pag-anunsyo na itong panibagong benepisyo mula sa PhilHealth. At kasama na po dyan, shout out ko lang po ang aming kasamahan sa Inpatient Product Team, lalong-lalo na po sina Badong, Jay, Apple, at Ivana.
Ayan. So magandang araw sa inyo. Magandang umaga talaga, masugid nating taga-subaybay yan, Miss Abigail. Ano, kasi nga, pag-uusapan natin, good news ito eh. Ito na po ang pinakaabangan ninyo, no? Dahil sabi nga natin, 30% na dagdag sa mga benepisyo. Exciting, ano po? So ngayon, pag-uusapan po natin para malaman natin ano ba itong 30% na ito at paano ba makikinabang ang mga miyembro natin. Ayan, simulan na natin, Ma'am Abby, dahil tayo talagang direktang mga tanong to, mga kababayan natin gustong-gustong malaman ito eh. Ano po ba ang ibig sabihin ng 30% na PhilHealth benefit increase para sa ating mga miyembro?
Okay. Para po sa ating mga miyembro, itong 30% ay pinataas po natin ng 30% ang natatanggap nating benepisyo mula sa PhilHealth. Ibig sabihin, tumaas po yung ating dating package ng 30%.
Ayan. So, ibig sabihin, lahat ng mga benepisyo noon, dinagdagan ng panibagong 30%.
Yes, Sir Bill.
Ayan, oo. So, halimbawa, Ma'am Abby, mag-sample tayo, yung UTI. Magkano ba dati ang package para dyan?
Okay. Sa UTI po, yung ibang mga miyembro natin, naka-avail po sila yung dating amount na 7,500.
With a 30% increase po, pinataas po natin ito sa halagang 9,750.
Ayun, so plus 30%. Kasi nga tumataas ang presyo ngayon eh, Ma'am Abby, ano, na mga kasama na dyan yung mga supplies or yung mga presyo sa ospital.
Yes. Tama po.
Kaya talagang dinagdagan ng 30%.
Yes, sir.
Okay, so talaga mararamdaman ng mga miyembro natin dahil kung dati 7,000 pa, halimbawa mag-sample tayo, Ma'am Abby, halimbawa ang bill ko eh 10,000, so kasama na yung doktor doon. Dati 7,500, so may balance ako na 2,500, so babayaran ko yon.
Yes.
So ngayon, dahil 9,750 na, dahil plus 30%, so yung natitira na lang sa 10,000, yun ang cash out ko.
Yes po.
Ayun, so ganun siya. May iba pa tayong sample, Ma'am Abby, para mas maintindihan ng kababayan natin. Halimbawa, yung acute gastroenteritis, magkano ba dati yan?
Okay. Para sa acute gastroenteritis, dati po, binabayaran po yan ng PhilHealth sa halagang 6,000. With a 30% increase, tumaas na po ito sa halagang 7,800.
Ayun, talagang kukonti na lang. Talagang mga epekto niyan, Ma'am Abby, sana kukonti na lang yung babayaran ng mga miyembro natin base dun sa billing nila. Kasi nga tinaasan ng 30% yung ating mga pakete.
Correct.
May isang example ka pa, Ma'am Abby, para mas yung mga common lang na mga kaso ng mga kababayan natin na ina-avail na dinagdagan ng 30%.
Okay. Kasama na rin po palagi nating naririnig na na-confine yung ating mga miyembros dahil sa essential hypertension.
Nako, yan, common yan, no?
So dati po ito, 9,000 lang.
Oo.
So with the 30% again, tumaas po ang ating benepisyo sa halagang 11,700 pesos.
Okay. Ayan. So, Ma'am Abby, klaruhin ko lang ito yung para sa mga nako-confine, no?
Opo.
Yung mga naa-admit sa ospital ng at least 24 hours.
Yes.
Ayun. Okay. Para sa mga procedure, Ma'am Abby, may mga example ka ba? Ito kasi mga medical tong mga nabanggit mo eh.
Oo.
So, halimbawa, procedure na operahan yung pasyente. Pareho ba? May 30% din ba yun?
Yes, kasama po yun. So, parehas po medical condition, pati yung procedures. So, kasalukuyan po, kung binabayaran po natin dati yung removal ng gallstone o kinatawag natin cholecystectomy, no? Yan po dati nagkakahalaga ng 31,000 pesos.
Okay.
Dahil nag-increase po tayo ng benepisyo, tumaas po ito sa halagang 40,300. So meaning kung tayo ay naho-hospital at kailangan nating maklaim yung ating benepisyo bilang miyembro, sa halagang 30% increase po, no, ma-avail po natin ito both sa medical conditions pati na rin po sa procedures.
Oo. Ayun, mahalagang malaman ng mga kababayan kasi natin yun, maging medical condition or procedure, yung operasyon, may 30% na dagdag sa mga benepisyo. Napakaganda niyan, Ma'am Abby. So maraming kaso ang binabayaran ng PhilHealth, eh, no?
Marami.
Libo-libo yan. Kasi kung ano man yung maging diagnosis niya, babayaran ng PhilHealth yon. So hindi ba malulugi, Ma'am Abby, ang PhilHealth niya na lahat ng benepisyo ay dinagdagan ng 30%? Hindi ba malulugi ang PhilHealth kung siyempre malaki yun, ano? Malaki ang equivalent na halaga nun. Hindi ba babagsak ang PhilHealth kung ganon?
Hindi naman po kasi ang ultimate goal po ng PhilHealth ay matulungan po natin ang ating mga kababayan sa mga oras na sila ay nagkakasakit, no?
Mm. Mm. Mm.
Siyempre, ayaw din po natin na magkasakit tayo kahit nagbabayad po tayo ng premium.
Mm.
Pero sa mga oras na ito, sa mga pagkakataon na to, ay nafe-feel natin yung benepisyo mula sa gobyerno, sa PhilHealth. So, matatag po, masasabi po nating matatag ang pondo ng PhilHealth.
Mm.
Kaya po kahit pagtaas tayo ng 30% at yung iba nga po mas mataas pa sa 30%, na na-fulfill natin yung need ng ating mga miyembro at yung goal natin to achieve the universal health care.
Mm. Ayun. At saka pinag-aralan ito, Ma'am Abby, eh, no?
Tama po.
Pinag-aralan po kung talagang kakayanin ng pondo ng PhilHealth kasi nga malaki yung katumbas itong 30% na ito. Pero yun nga, nabanggit ni Ma'am Abby, talagang diretso ang pagbabayad ng contribution ng mga miyembro at yun ang gagaling din sa gobyerno. Maraming pondo pinanggagalingan, ano? Kaya yung mga miyembro natin, particular yung mga nagbabayad ng pansarili, siguraduhin po natin na nagbabayad tayo. Dahil dito po napupunta yung ating mga binabayad na contribution dahil may mga miyembro na gumagamit ng benepisyong PhilHealth. Ayan, Ma'am Abby, may katanungan tayo. Binanggit niyo na po yung 30% dagdag yan na benepisyo. May nabago ba sa paggamit or paraan ng paggamit ng benepisyo?
Kahit po nag-increase tayo ng mga benepisyo, patuloy pa rin ganon ang proseso ng pag-avail natin ng mga benefits.
Mm-hmm. Okay.
Kung ano man po yung mga requirement, yun pa rin naman po yung hahanapin ng PhilHealth.
Mm-hmm. Ayun. So kung ano yung patakaran noon sa paggamit ng benepisyo, hindi na bago yon.
Hindi naman.
Hindi na bago. So tumaas lang yung benepisyo, walang pagbabago sa paraan ng paggamit. Ayan, maliwanag po yan. So Ma'am Abby, ito, magandang tanong din to. Talagang siguro interesado yung mga kababayan natin eh. Ito bang 30% magagamit sa both public and private na ospital?
Yes, Sir Bill.
Mm.
Ito pong mga benepisyo na to, ma-avail po ng ating mga miyembro at kanilang mga dependents sa accredited PhilHealth facility.
Mm.
Siguraduhin nyo lang po na yung pupuntahan nyo pong health facility ay may nakalagay na PhilHealth accredited. Sa ganito po ay ma-assure tayo na makaka-avail tayo ng PhilHealth benefits.
Mm. Oo, mahalaga yan, Ma'am Abby, ano, tandaan ng matandaan ng mga kababayan natin kasi kailangan accredited yung facility na pupuntahan kasi kung hindi, syempre hindi niya magagamit ano yung benepisyo niya. So kaya mas mahalaga ngayon, ako ano ko yan eh, naging practice ko na yan na kapag may nadadaanan akong facility, tinitignan ko kung may signage ng PhilHealth doon. Kasi kapag may signage, ang ibig sabihin nun, PhilHealth accredited ito. So ito ay isa sa mga pwede kong puntahan kung sakaling gagamit ako ng benepisyo.
Correct. At isa pa, Sir Bill, kasi di ba yung mga miyembro natin ngayon, medyo mga techie na rin.
Ayun. Mm.
So kung hindi nyo po nakikita yung signage, no, sa isang facility, you visit the PhilHealth website.
Mm.
Nandun po nakalista lahat ng PhilHealth accredited sa buong bansa.
Mm. Ayun, maganda. Tsaka Ma'am Abby, maganda siguro halimbawa nandun ka sa isang community, alamin mo na kung ano yung mga accredited doon sa area mo.
Oo.
Siyempre, kung magkaroon man ng emergency, siyempre, pagkakasakit, Ma'am Abby, hindi naman napupursige yan, hindi ba?
Oo. Oo.
So, para more or less, alam ko kung saan ako pupunta, yung medyo malapit sa aking residence, no? So, magandang ano yon, magandang ituro or i-ano sa sarili yon, ano, aralin yung ganon. Ito pa, Ma'am Abby, magandang question din ito. Paano daw kung mas mababa naman yung nagastos ko sa ospital kumpara doon sa ibibigay na benepisyo ng PhilHealth? Ano ang mangyayari doon sa natitira? Halimbawa po, ang sample niyo po kanina ay yung acute gastroenteritis. Ang sabi niyo po, dati yan ay 6,000, ngayon ay 7,800 na. Halimbawa, kung ang naging bill ko ay 7,000 lang, pero ang benefit ng PhilHealth ay 7,800, paano ang mangyayari doon sa natitira?
Okay, Sir Vil, sa pagkakataong ganyan, dito po sa increase ng 30%, ang mekanismo po ng pagbabayad ng PhilHealth ay tinatawag nating case-based payment. So meaning, kung ano po yung kondisyon nyo at kung ano yung nakapublish na case rate, yun po buo ibabayad ng PhilHealth sa ating mga facilities, sa ating health facilities.
Mm. Mm.
Now, yung tanong na, paano kung sobra nga sa i-compare natin sa halaga ng actual cost?
Mm.
So, ibig sabihin, gagamitin po ito ng health facility para ma-improve po yung kanilang facility, mabili yung mga kailangan ng pasyente, no?
Mm. Hmm. Mm.
At ma-improve yung quality of health services provided sa ating mga members.
Ayun. So yung natira, pwedeng gamitin ng ospital yon pag-improve.
Yes.
Halimbawa, wala akong gantong equipment or ang kwarto ko kakaunti, pwede kong dagdagan, pwede kong bilhin yung kakulangan. Base doon sa sumobra.
Oo.
Ayun. So, ang makikinabang pa rin, Ma'am Abby, miyembro.
Siyempre.
Pasyente pa rin, ano? Hindi man ikaw, yung mga susunod na pasyenteng maa-admit. Kasi nga sabi ni Ma'am Abby, yung quality of care, no? Pagagandahin yung serbisyo, yun yung objective natin dito. Maganda, Ma'am Abby, ano? So napakagandang balita ito para sa mga kababayan natin, itong 30%. At yan ay epektibo na, Ma'am Abby, no? Liwanagin natin, yan ay effective na.
Yes. Effective na siya noong February 14, 2024.
Ayan. So ibig sabihin kung ako ngayon ay Marso, pag ako na-confine, may dagdag 30% na yung benepisyo ko. Ayan. Sa pagkakataong ito, Ma'am Abby, sagutin natin yung ilan sa mga katanungan ng ating mga kababayan. Ano? So unahin na natin yung tanong ni Daryl Luis. Ang sabi niya, Diyos ko day, ang stroke hindi covered. Eh yun ang isang pangunahing nakamamatay sa senior citizen. Hindi nga ba covered ang stroke?
Sir Vil, covered po natin stroke.
Mm-mm.
Actually po, noong 2023, bago po tumaas po yung ating benefit sa acute stroke, parehas po hemorrhagic and ischemic. So nagkakahalaga po ito ng 76,000 at yung ischemic po 80,000.
Mm-mm.
So yung increase po nito, mahigit pa sa 30% kasi yung hemorrhagic stroke, tumaas po siya ng as much as 110%.
Mm-mm. Okay. Mm.
I see.
at yung ischemic, 170%.
Ayan. So, Ma'am Abby, may mga kaso na hindi covered ng 30% kasi nauna nang i-rationalize or pag pinagbuti na.
Yes.
Ayan. At isa nga po dito mga kababayan yung stroke. So, hindi na siya na-cover ng 30% dahil higit pa sa 30% ang itinaas nito dahil nga isa to sa mga talagang common eh. Common burdensome disease ito eh, no, Ma'am Abby? Sabi nga ni Sir Luis, isa sa pangunahing nakamamatay sa mga senior citizen. Maganda, no? So tandaan po natin yan. Yung mga kaso na una ng pinataas ng PhilHealth ay hindi nasakop ng 30%. So, panibagong katanungan po, no? Ang sabi ni, parehong tanong ito ni Meryl Abby Bernardo at Poy of Loda. Ang sabi nila, magkano na po ba ang contribution per month or per quarter for 2024 as a voluntary member? So magkano, Ma'am Abby, na ang contribution natin ngayon?
Okay. Sa simula po ng January 2024, no, para sa ating mga voluntary members, magbabayad po tayo ng premium contribution sa halagang 500 pesos.
Yan ay yung 5% na, no, Ma'am Abby.
Yes.
At yan nga sinasabi kasi ng batas yan, ano, no? Nakadikta yan sa Universal Healthcare Law, Ma'am Abby, ano?
Health.
At yan ay huling increase na, no? Huling adjustment na according sa batas.
Yes.
Yung 5% ay ayan na yung pinakamataas na premium rate na pwedeng ipatupad ng PhilHealth, no? At yan nga po, ang pinakamababa ay kung 10,000 yung ating floor times 5%, that's 500 per month. So yun po, no? Sana malinaw po nating nakuha yon sa ating mga nagtanong. Ito, may katanungan si ZZ Mendoza. Ang tanong niya, Ma'am Abby, saan pwedeng makita yung list or table of cases indicating yung increase?
Okay. Sa tanong yan ni Ma'am CZ Mendoza, no, para sa ating mga kababayan, bisitahin po natin yung PhilHealth website kasi nandun po, base sa PhilHealth Circular 2024-001 na nag-adjust tayo ng 30%. Makikita po natin sa annexes yung mga listahan ng medical conditions na nag-increase, pati yung procedures, at nakalagay po doon kung magkano yung amount ng benefit at magkano yung payment for the health facility, pati po yung professional fee.
Okay. I see. So naka-identify na doon.
Yes.
So bisitahin po natin yung ating website kung gusto nating malaman kung magkano yung benepisyong maa-avail natin for a particular case, no? Naku, Ma'am Abby, magandang talakayan pero kailangan nating tapusin na ito, no? Hanggang sa susunod na episode, siguro maimbitahan ka uli namin para ihatid sa mga miyembro natin yung magagandang balita pa. Kasi maraming aabangan, Ma'am Abby, ano, ng mga pagtaas ng benepisyo sa PhilHealth dahil nga sabi natin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Kaya naman na, Ma'am Abby, tayo ay magpapaalam na, pero bago yan, gusto nating imbitahin yung mga kababayan natin na mag-download na ng eGovPH app dahil tayo po ay nandyan na, no? Makikita nila dyan sa eGovPH app lahat ng record ninyo sa PhilHealth, maging yan ay membership, contribution.
Registration at yun na, makikita nyo na. So abangan nyo po yan, ay abangan, i-download nyo na po yan para po magkaroon kayo ng access sa ating eGov app. So hanggang sa muli, Ma'am Abby, may gusto kang sabihin sa mga kababayan natin as your parting message?
Okay, para po sa pagtatapos, yung responsibilidad po natin bilang miyembro ng PhilHealth, gawin po natin para seamless po yung pag-avail natin ng mga benefits. At nitong taon po na to, abangan nyo pa yung mga susunod na mga benepisyo na nire-review ng PhilHealth at nira-rationalize dahil ginagawa po namin maging komprehensibo ang lahat ng aming benepisyo.
Ayan, yan ang aabangan po ninyo, no? Kaya tutok lamang po kayo dito sa aming Alagang PhilHealth Live. Abangan ninyo kami hanggang sa mga susunod pa po nating episode dahil magandang balita ang tiyak na ihahatid po namin sa inyo. Tandaan na laging naririto ang inyong PhilHealth para magkaloob ng pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino tungo sa sigurong pangkalusugan na damang-dama ng bawat miyembro.